Na si Romeo ay buhay pa, baliktad sa binabalita na siya ay patay na. Gayunpaman, sinabihan siya na tapos na ang kaso at mananatiling ganun hanggat walang napapakitang ebidensya. Para makapagbigay ng tamang ebidensya ay naisip niyang dalhin ang kontrata kung saan naroroon ang pirma at fingerprint ni Romeo. Ngunit sa kanyang pagkabigla ay biglang may kumatok, dahilan upang siya ay muling magpanik. Pagkabukas ng pintuan ay bumungad si Patrick, ang kanyang kasalukuyang boyfriend. Bakit ka narito? Tanong ni Serena. Nakalimutan mo ba na ngayon ang anniversary natin? Sagot niya. Tinanong siya kung pwede ba silang lumabas kinabukasan ngunit nagsabi si Serena na pupunta siya sa identification center upang magpa-verify ng fingerprint. Gayunpaman, sinabihan ni Patrick si Serena na gusto siyang makilala ng kanyang mga magulang. Doon ay napag-alaman na dati siyang ayaw ng mga magulang ni Patrick kaya't siya ay nagtaka kung bakit ngayon ay pumapayag na sila. Napaisip si Serena at tinanong kung kailangan ba niyang bumili ng ipapasalubong, ngunit sinabihan siya ni Patrick na siya na ang bahala doon. Samantala, naghabilin si Romeo sa kanyang mga tauhan na tanggalin isa-isa ang mga confidante ni Mister Grant sa kumpanya. Hanggang dumating ang isa sa kanyang tauhan na nagsasabing may nag-iimbestiga sa kanyang fingerprints. Kinabukasan, dumating na nga ang oras upang magkita-kita sina Patrick at Serena kasama ang mga magulang ni Patrick. Gayunpaman, nagulat si Serena dahil pagdating niya sa restaurant ay naroroon si Romeo na naghihintay. Agad siyang bumalik ngunit hinarang siya ng tauhan ni Romeo. Hanggang malaman ni Serena na na kay Romeo ang cellphone ni Patrick. Tinanong niya si Romeo kung bakit nasa kanya ang cellphone, ngunit lalo niya siyang ginulat nang sabihin niyang may regalo siya sa kanya. Nang buksan niya iyon ay bumungad ang eyeglasses ni Patrick na may dugo. Ano ang ginawa mo sa kanya? Tanong ni Serena. Hinawakan siya sa leeg at sinabing, sa tingin ko, hindi mo na alam ang ginagawa mo. Bakit mo pinaiimbestigahan ang aking fingerprints, saad niya. Dahil ang dapat sana, ay namatay ka na noon pa, saad ni Serena. Saksakin na sana niya siya gamit ang pang-ipit ng kanyang buhok, ngunit napigilan siya ni Romeo. Ang babaw mo naman, sa tingin mo, mapapatay mo ako gamit lang nito. Naisip ko tuloy, tanga ka, saad ni Romeo. Ano ang gusto mong gawin ko ngayon? Sagot ni Serena. Pakawalan ko siya ngunit itigil mo na ang pagpapaimbestiga mo sa akin, saad niya. Tinulak siya ni Serena at pinunit